Lahat yun. At kung kinakailangan, papalitan ba natin ang sistema ng I C C, Interpol, ng uh, Philippine Transnational Crime, at saka nung uh, R A ninety-eight fifty-one, yung Extradition Treaty na pagkaluma-luma, sinulat pa ng tatay ko. Maraming batas kasi na naka, uh, naka, uh, palibot dyan eh.
Ma'am, bukas na yung eightieth birthday ni P R R D. Do you have any message sa dating Pangulo?
Well, syempre, happy birthday. Uh, matindi rin yung umabot sa eighty years old at uh, sana makauwi na siya. <laughs> At higit sa lahat, syempre, gusto kong pumunta sa The Hague. Kung papayagan ako, dadalhin ko yung cheque na ten thousand pesos. <laughs> Kasi cent- expanded centenarians, qualified na siya. <laughs> eighty anyos na.
From your own pocket, ibibigay mo na.
Hindi, biro lang. Wala lang. Kasi di ba ako nag ako nagpasa ng bill na yon, kaya nag, nagbibiro ako, oh, pwede na pala ito.
But you have plans of going to The Hague, ma'am?
No, no, no. Wala, wala. Sabi naman ni Presidente Duterte, wag na wag na kayo pupunta rito eh. Kung hindi rin nyo balak ako samahan sa loob ng selda, wag na. At hindi rin tayo magkikita.
Ma'am, meron po bang sense of urgency dun sa findings ng Committee on Foreign Relations given na meron nga pong baka sumunod pa na warrant para kung ano man po yung nangyari dun sa situation ni former President Duterte, hindi mangyari sa kanya?
Tama, tama. May urgency talaga kasi alam nga natin may second, may third warrant pa raw. Kaya kinakailangan uh, mabunyag na lahat ng pagkakamali at wag na kailanman maulit. At kinakaila- kung kinakailangan palitan yung polisiya, yung batas, tignan na natin at magkasundo tayo para maiwas to.
Ma'am, do you think yung I C C nagamit as a political tool against the enemies of the administration?
Naku, mahirap pa, mahirap pa mag-conclude ng ganon. Pero kayo na ang humatol.
Pero yung mga cases, sir, na-file yun, eh, ma'am, na-file yun during the time pa ni Duterte.
Sorry?
Yung
Ah, yun, yung mga sinauna, yung timeline nga, ang, ang aga nag-umpisa, di ba? twenty, twenty seventeen, twenty eighteen, kulang pa nga yan kasi hinaba-haba niyan eh. Kulang pa nga eh. Nag-umpisa tayo twenty nineteen na, withdrawal from the I C C. Actually, mas maaga pa yan eh. Kasi, di ba, nag-umpisa sa, sa, sa preliminary investigations at uh, yung babala nila na pupunta sila rito.
Ma'am, may chance pa ba na magkaayos kayo ng Pangulo?
Lagi naman akong uh, nandito, lagi naman akong uh, manang, hindi naman ako nagbabago kailanman. At uh, mula pa nung bata kami, parati naman siyang uh, pinagbibilin ng tatay ko na alalayan. Ang problema, hindi ko na magampanan. At uh, maraming humaharang, hindi nakikinig, hindi ko alam.
But, but you're saddened. You're saddened.
Of course, it's not the ideal situation at all.
Ma'am, klaruhin ko lang.
Hindi ka mag
Bali, ang stand nyo is ah, independent lang kayo. Hindi.